Paano mag-send ng pera galing sa GCash to Maya. So, tuturo ko sa inyo kung paano mag-send ng pera galing sa GCash papunta dito sa may Maya. So, nandito yung GCash yan, dito sa ating kanan, at dito naman sa kaliwa ito yung Maya. Ayan, pag nandito na kayo sa may homepage ng inyong GCash, punta kayo dyan sa may transfer. At itong local. Click nyo lang yung local, tapos scroll down nyo lang. Then itong view all. At scroll down uli, hanapin nyo yung Maya. Hanapin nyo itong Maya Philippines INC Maya Wallet. Ayan, tapos click nyo yon, yung Maya Philippines INC Maya Wallet. Enter nyo yung dito yung amount. Halimbawa natin is 10 pesos. Tsaka ditong account name nitong ating Maya account. At ayan, once na malagay nyo na inyong account name, ito namang account number. Ayan yung number nitong Maya natin. Ayan, then click done. Ayan, oh. Yun guys, once na malagay nyo yung inyong amount, tsaka account name, account number. So, itong nasa baba is optional lang yan. Pagkatapos na, click nyo na itong send money. At dito, ayan, double check nyo lang yung inyong information. Tsaka, ayan, oh, merong bayad siya guys, oh, 15 pesos. So, click nyo lang itong ano, ayan. I confirm that the details are correct. Pay. Click pay. At lalabas na code. Enter nyo lang yung code na lalabas dyan. At ayan guys, once na malagay nyo ng inyong OTP code, click done. Then submit. Ayan yung pinakang resibo niya, ayan, oh, bank transfer complete. Ayan, money received, 10 pesos. Refresh lang natin itong ating na dito sa may kaliwang phone, yung ating Maya account. Ayan, oh, pumasok na yung 10 pesos. So, ganun lang kadali mag-transfer ng pera sa GCash papunta sa ating Maya application.